Ayan, welcome po kayo sa aking vlog mga ka-idol. At tayo po ay magkikilaw ng isda. At ito po yung ating kinilaw. Ito po yung ginayat ko ng mga ka-idol. At ito po ay lalamasin natin sa suka na may asin. Ayan. Ayan po. Para matanggal po yung lasa mga ka-idol. Ayan. Lalamasin po natin yun. Parang pipigaan po. Ayan. Ayan mga ka-idol lang. Yan ang ito ang magandang proseso sa pagkilaw mga ka-idol. Ito po pala mga ka-idol yung kanay, yung isda na kanay, sunsoy. Ayan mga ka-idol, oh. Alamas na yan. Pipigaan na natin. Ayan. Ayan. Suka mga ka-idol yung nilagay ko dyan. Tsaka asin. Lamas sa asin na may suka. Para matanggal yung
Yelo teme?
ayan.
Wala, wala ko na. Sabi mo na.
Ayan, ayan. Mga ka-idol, oh. Yan ang oh.
Sam, bumili ko kalamansi.
Ito mga ka-idol, at dyan na natin nalagay yan.
Bumili ng kalamansi, mga puno, pati sili. Yan o. Bumili na ako no.
Yan.
Dinagdagan na ako.
Nilamas ko na sa kanya mga ka-idol. Ayan.
Kumuha na kayo. Ayan.
Lamas ko na mga ka-idol. At ilalagay na natin yan dito sa isang lagayan. Ayan. Ayan mga ka-idol, oh. Ngayon naman mga ka-idol, lalagyan na natin siya ng mga rekado. Itong ating kinilaw. Ayan. Ito mga ka-idol, lagayan na ng kwanto. Yung tawag doon ay sibuyas, tsaka luya.
Saka ito yung sili. Oh, sili yan. Oh, yan mga ka-idol, at ilalagay na natin yung mga rekado mga ka-idol. Ito. Ayan. Oh. Sibuyas at saka luya mga ka-idol. Ayan. Ayan. Mekos-mekos natin yan mga ka-idol. Ayan, oh. Kinilaw talaga mga ka-idol, oh. At siyempre lalagyan natin ito mga ka-idol. Ayan. Ayan. Dadagdagan pa natin mga ka-idol siya. Ayan. Oh. Napapa-kuha na kaagad ako mga ka-idol. Napapa-asim na kaagad ako. Bago ilalagay natin na ito mga ka-idol, itong ating sili. Ayan, oh. Talagang mapapay sigaw ko ng yam yam dito mga ka-idol. Ayan, oh. Kita mo na kaagad ang kulay at lasa. Oh, di ba? Ang kinilaw mga ka-idol. Siguradong maparami ang ating kain yan. Siyempre, lalagyan natin ng asin. Ayan. Unti-unti lang muna mga ka-idol at baka mapaalat yung ating lagay. Saka siyempre, itong aji. Ayan. Ayan. Ayan ang ato natin. Imekos-mekos natin yan mga ka-idol. Oh. Kung sinong gusto dyan mga ka-idol ay mag-iwan lang dyan ng bakas mga ka-idol. Ayan. Oh.
Ayan o. At meron pa tayong ilalagay mga ka-idol. Ayan o. Yung pipino. Ayan. Lagay natin yung pipino mga ka-idol. Kinilaw na may pipino. Ayan, mekos-mekos natin na yan. Ahap. Mekos-mekos na. Ayan, tapos na po ang ating kinilaw. At huwag po kayong makalimot sa aking mga vlog mga ka-idol. At hanggang dito na lang po ang aking thank you, thank you is watching. Bye-bye.